Good morning mga buddy, at ayan, dito tayo ulit kila Nanay Gina, Kuya Jan, at yan, dito kakausapin natin si Kuya Teteng mga buddy, yung gagawa ng bahay para maumpisa na natin as soon as possible mga buddy. Maumpisa na natin at makabili na rin tayo ng materyales para sa pangako nating bahay sa kanila mga buddy. Alright.
Dito ko sila ilalagay kasi itong bahay na to, sisirain ko yan kasi may, may nakatira talaga dyan.
Ah. Oo.
Bali ka mag-anak ko rin. Maglalagay ako ng bubong, idudugtong ko na lang sila rito.
Dito.
Mm, dito. Hatiin ko yan eh. Kasi ito, balcony niya rito kasi higaan lang talaga yan.
Mm.
May titira talaga dyan. Tapos dito naman sila. Kumbaga ang gagawin ko, hanggang dito naman ang pantayan dito. Doon na lang pa nakakusina nila.
Oo, laki. Oo.
Para diretso na doon sa ano yung tubig.
Kung sakali, mga kailangan, kailan mo pwedeng maumpisan kaya?
Eh kung may materialis, bakit hindi? <laughs> Di ba?
Mamaya, bilhin ako.
Ah, sige.
Hindi nga. Hindi nga.
Walang problema.
Kaya, ha?
Siguro pagka na meron kayo material, ito talaga, bodega ko yan. Eh sabi ko, baka bumagsak na to, re-repairing ko kasi yan.
Oo. Mm.
O eh di gawan ko na lang sila rito kung may materialis sila, di ba? So andun yung pinakakusina nila.
Mm.
Ang sabi na, ang bala ko nga, kahoy, tapos sasahigan ko na lang siya ng pinolik.
Oo, yun, maganda.
O, kaysa magpo-flooring ka, kasi yung inisip ko rin, baka, baka pumutik. Di ba?
Oo, tama.
Eh, tsaka yun, pag humiga siya, diretso higaan na.
Diretso na, oo.
O, di ba?
Saka lagyan lang natin ng lagay ng gamit sa taas, oh, okay na.
Oo, lagyan mo na lagay ng gamit sa taas, ayos na yun. Tapos yung kusina niyan, doon.
Mm.
O, di ba? Maliit lang naman yan eh.
Oo.
Pero man, mas komportable dyan kaysa dito sila. Sa akin, basta matulungan ko lang din naman sila eh.
Oo, pag ano. Yun nga, kung ano.
Ang inaano ko lang, tulungan lang naman eh. Eh ngayon, mayroon pala susuporta sa mata.
Oo. Mm.
Kahit paano mababawas-bawasan naman yung obligasyon ko.
Oo.
<laughs> Di ba?
Salamat, kaya salamat. Di, tsaka matagal ko na rin ano kasi sa kanila yan, parang naipangako ba na gano'n nga.
Salamat din sa inyo. Uh, mm.
Eh, sabi ko, sige.
Eh, kailangan naman na, nandito sila. Alam, oy, alis ka dyan, may titira na dyan.
Yun, totoo.
Pangit naman yun.
Totoo nga po, oh.
Kaya ang gusto ko, may titira kasi dyan, hati sila, o dyan naman sila.
Mm.
Eh, nagkasundo naman lahat. Ako, okay. Gusto ko magkakasundo-sundo lahat.
Sis.
O, di walang problema. Hmm.
Oo, uh, ano.
Materials na naman sa akin, what? Wala namang ano.
Hindi, hindi pwede. Pati yung labor mo, kasi syempre kailangan yun.
Hindi.
Mga ilang araw natin gagawin?
Ah, saglit lang yan. Magtutulong-tulungan lang naman namin yun.
Isang linggo.
Siguro matagal na yun.
Ah, kaya naman.
Tagal na yun.
Magkano ba labor mo kaya?
Ah, kahit wag na yan. Kahit, hindi na.
Hmm, hindi, hindi pwede. Siyempre trabaho mo yan eh.
Hindi na. Ano na lang natin yan.
Eh, may trabaho ka ding iba eh.
Hmm. Pwede bili ka na lang ng ano, muna ng pundasyon. Maglagay tayo ng poste, pansahig, yung dingding, kahit kinabukas. Kasi hindi naman kaya tapos ang araw yun eh.
Oo. Hindi, kahit yung ano lang ba, parang estimate lang na ito, ito lang.
Frame mo na, frame mo na.
Oh,
Lagyan natin siya doon ng ano. Ah, gusto mo estimate pa?
oh, estimate na natin ganyan, kalahati.
Kasi neto. Yan, dito na siya.
Ito yung bubong nila papunta dun.
Mm-mm. Sa mga nagtatanong mga buddy, baka isipin nyo kung bakit hindi semento yung flooring. Para mas maganda kasi pag yung baha, just in case, o putik-putik.
Mm. Mm. Tsaka para mabilis din matapos kasi mas magastos naman kung pwede rin ipo-flooring kung may tutulong naman, di mas maganda.
Flooring. Pero yung suggestion mo kaya kung flooring o ano?
Flooring, pwede pa para mabilisan, para may matulugan agad sila, mabilis natin gawin. Parang ano, may, may flooring na siya plywood, diretso na yan. At saka diretso na higaan.
Oo, diretso na. Mm, tama. Yung mga buddy, kasi kung ipo-flooring natin, yung putik ba minsan, kasi hindi, ma oh, mababa kasi dito mga buddy.
Tutulog. Mm. Bumabaha rin kasi dito eh. Bumabaha din. Malapit kasi yung kanal dyan.
Kung ipo-flooring natin yan, kailangan pa natin magtambak, no?
Mm, hindi katulad nung diretso na itataas na natin.
So, pinolik na agad.
O, di ba?
Oo.
Nasa taas na siya.
Uh, magagaan lang naman sila mga buddy para matapos agad.
Saka hindi pa masakit sa likod, di sila lalamigin.
Alright. So, yun. Salamat kay Kuya Teteng mga buddy. Siya yung gagawa. At ang labor ni Kuya Teteng ay ano mga buddy, five thousand per day. <laughs> Ay, si, si Nanay, good morning.
Grabe ah.
Ano na?
Madali tayo.
Ano, gagawin na natin yung bahay mo.
Ano ba, kailan?
Si, si Kuya Teteng yung gagawa. Bibili na ako ng materyales.
Ah, ikaw bahala ka.
Oo, oh, huwag ka nang lalayas ha.
May pambili ka.
Oo, oh, so yun mga buddy, dito. Salamat kay Kuya Teteng mga buddy. Although may trabaho siya, eh, sinisingit-singit niya mga buddy. So yun, para maumpisa na natin.
May ginagawa, ah.
Ha?
May ginagawa pa sila.
Oo, eh, ganun ka ka-importante kay Kuya Teteng. Oo. Di ba? So,
Ako naman di ako marunong gumanon.
oh, kaya mahalin mo si Kuya Teteng na, yung bambira. Na.
Bakit mahalin kinakausap ko sa'yo.
<laughs> Mahal naman pala eh. <laughs> At dito ako ngayon kila Kuya Teteng. At uh, yun nga, nakausap natin si Kuya Teteng at pinapa, ano na natin, pinapa-estimate natin yung materyales. Shout out kay Ate L B, galing na rin pala siya kahapon dito. Pinapaano na natin kay Kuya Teteng para as soon as possible magawa yung bahay nila or uh, makabili na tayo ng materyales mga buddy. Kasi si Kuya Teteng ito, oh, grabe, ang dami pa niyang gawa. Sa mga gusto pa lang magpagawa mga buddy ng ano, no, papatambakan natin ang trabaho <laughs> si Kuya Teteng. Ng mga ganito mga buddy, oh, mga cabinet. So itong mga ginagawa niya dito mga buddy, mga cabinet yan pang condo. So hindi po siya yung simple-simpleng cabinet lang, talagang mga pang sosyalin tong mga <laughs> ginagawa ni Kuya Teteng dito mga buddy. So ito yung mga ano niya, oh, mga layout. So ayan yun. So ang dami pa niyang gagawin dito mga buddy, kaya medyo busy si ano, si Kuya Teteng. Ayan. Kaya nga yun, nakausap ko siya kung pwede nating isingit-singit yung kala nanay para at least may ano ba, may may magawa kahit konti. So para baka makaisip na naman yung mag-ina na maglayas kaya ano, <laughs> mahirap eh. So para at least nakikita nila na may gagawa na talaga sa bahay nila. So yun, pinapa-estimate na natin kay Kuya Teteng yung mga ano, mga materyales para makabili na rin po tayo. Para at least kung may gagawa, nandyan lang yung materyales. So Ayan, salamat kay Kuya Teteng mga buddy. Napakabait niya at siya yung isang tumutulong kila nanay aside kay Ate Emily. Magkapatid kayo na Ate Emily ko, no? Kapatid na Ate Emily, so napakabait nila. Salamat sa pamilya nila mga buddy. So matagal na rin naman kasi natin pangako to kila nanay mga buddy. Ang hangarin lang din naman naman namin mga buddy ay makatulong sa mag-ina gaya ng hangarin nila Kuya Teteng, nila Ate L B, nila Ate Emily, yan. So tulong-tulong na lang po para at least uh, matapos po natin. Mas, mas maganda, mas tulong-tulong, mas maganda, mas mabilis matapos, ika nga. So ayan, pinapaano na natin mga buddy, estimate natin yung mga gagawa, ano, bibilhin para makagawa na tayo ngayon.
Tara.
Lang.
Oo, oh, yung makapal. <laughs> Ganun. Nasa inyo. Tapos yan, four pieces.
Ah, sige.
Tapos, ipinolik natin yung half lang. Huwag na yung three fourth.
Oo.
Para hindi ganong kamahalan. Didingding naman natin.
Mm.
Tapos ten pieces yan. Oh. Kasama ng flooring, dingding, something kung ano pa yung mga gagawin natin.
Oo.
two by three.
Ano to?
Oo, oh, okay na yun.
Eh, pa pauna lang muna para parang saka na lang tayo bibili.
Hmm. Pero, hindi, pero kinulang na lang tayo. Tsaka na lang natin dagdag. Kasi meron man pag sobra-sobra yung materyales, sayang.
Oo, so oo, tama. So, yun mga buddy, ito na. At bibili na tayo. So yun mga buddy, yung bibili natin yung ano, yung mga materyales kay Kuya. Bigyan tayo ng uh, malaking discount. Uy!
Hindi, wala, wala pang discount.
Wala pang, <laughs> wala pang discount. Inunahan na. Inunahan na. So, yun. Ito yung uh, materyales mga buddy. Yung mga kahoy wala pa dito di-deliver. Ito yung ma magandang klaseng plywood yun, no?
Ano ko mo?
Para magawa agad ni ano, Kuya Jeff. Yung pinolik mo kaya, yung mas makapal na.
Oo.
May mas makapal ba doon?
Meron, meron naman.
Dalawa lang. Tapos walong yung ano, pinturahan na lang para mas matibay. So, yun. So, yun mga buddy, ito na yung ating uh, bayarin. Ay. Buddy, para maumpisa na yung bahay nila Nanay Gina. Mm-hmm. Antayin ko na lang kaya.
Aba, kunin ko yung number niyo, sir. Ah, dito lang kayo?
Oh, dito lang mo.
Kaya matagal-tagal to ah.
Mga isang oras, sige.
Mga isang oras to. Kasi tatabasin pa yung ano eh.
Oo, mabilis lang naman magtabas. Yung magtatabas lang ng ano mga buddy ng kahoy. So ito yung binili natin mga buddy na plywood. Maganda siya mga buddy. Ayun oh, magan makinis siya. Hindi yung ordinary lang. Ayun. So pwede natin ipanloob to tapos pinturahan natin yung labas. Tapos yung pinolik niya yung makapal na ganito pang sahig. Alright, tapos kahoy. Yero. Yung yero, yung may kulay mga buddy, para hindi na natin pipinturahan. Para hindi na natin kalawangin ko yan, oh.
Opo. Para ano, wala na rin, hindi na kayo magpintura.
Oo, mas mag...
Hindi na dodoble gasto.
Mm. Saka hindi na ano, hindi na magpipintura ng bubong, yung may kulay na yung binili natin. Right.
So, ayun kaya, salamat. Thank you, thank you.
Okay po, thank you rin po. Papalitan po yan natin, papalitan natin.
Oh, mamaya na yung sukli ko.
Ay, may barya ka, bigyan mo si boss na three hundred.
Uh,
O, mamaya na lang sir yung sukli.
daan na lang ako dito sa'yo. Oh. So, ito na yung ibang materials mga buddy. Yung yero may kulay na.
Pagkababa ko na ito, kuha, kuhanin ko na muna.
Tsaka, ano, mga kahoy. Pinolik. Sabi mo na sa akin kaya. So, yun. Ito na yung mga paunang materialis natin mga buddy para maumpisahan yung bahay nila Nanay Gina at ni Kuya John. So, yun na, nantay lang natin mga buddy kasi nagpatabas pa ng ano, ng kahoy. So, nasa likod po natin yung ano, materials. Ayan. Dito na tayo, patulong na lang tayo kila Kuya John. Ayan. Dito na tayo mga buddy. Tanghali na. Alright. Yun na si Kuya. Ito na yung mga materials mga buddy. Ayun. Hindi na. Uh, patulong na lang ako kila Kuya Teting. So ito kuya, papalit na lang ako kuya. Ilang piraso ba ito kuya?
Ah, dalawa. Dalawa pa lang.
Ah, dalawa pa lang. Ano na lang lahat?
Pula na lang.
Pula na lang lahat. Kasi yung isa daw mga buddy pula. Pero apat na piraso ito mga buddy. Ano pa si Kuya dyan kuya? Ayun. Mga kapo.
Okay. Tuloy ko.
Kaya dyan, no? Yun. Yun dyan. Kuya mo yung tatlo. Kuya dyan. Yun, oh. Diretso na natin sa loob. Yun. Yan. Yan. Dun. Diretso na natin sa loob. Yan. two by three mga buddy. Matigas to kasi may balat pa eh. Yan. Yan. Papalitan ko yung yero kuya.
Ha?
Kasi kulang daw yung ano, apat na piraso yun, di ba?
Dalawa na lang yung blue eh.
Dalawa daw lang yung ano, blue. Tapos dalawang pula. Pangit naman. Ginawa ko na ng pula lahat.
Ah, blue. Ah, pula na lang. Oo.
Oo, pula na lahat.
Pare-pare naman, pares na naman yun.
Para para parehas. Yung may kulay na yung kinuha ko para di na pinturahan.
Oh, hindi na pintura.
Opo.
Pwede na rin yan.
Ayan. Sabay mo na lang yung plywood kuya. Oo. Ah, sa ano pa yun? Walong piraso na plywood.
Mga after lunch.
Ah, sige. Dito na lang din. Sila kuya. Walong pirasong plywood tsaka apat na yero mga buddy. Okay dyan. Tulong ko kayo dyan sa paggawa ha. Apat.
Ayan na.
one twenty ata. Hindi, sa resibo mamaya pag titingnan ko. Pinturahan na lang natin yan ha.
Oo. Oh. Latex lang yan, ayos na.
Yan. Daan na lang ako dun kaya kukunin ko yung sukli ko kay kuya.
Kaya may ano, may pagkano sa ko?
three hundred.
May two hundred yan.
two hundred? Wala eh. Ay. Pero ata. Ah, sige, parang din ako dadaan dun. Ayan. Kaya dyan may ano pa, may parating pa na
Plywood.
plywood, walong piraso, tsaka apat na ano, yero na ganyan kahaba, na kulay pula ha.
Kapalit na to.
Pasok mo na lang mamaya.
Kulay pala po?
Oo, kulay pula. At uwi muna ako at kakain muna ako. No? Punta muna ako din kay nanay. Nandito na yung ibang mga materialis nila nanay. So, kahoy mga buddy, kompleto na. Ay, baka kulangan pa yung mga buddy kasi pamakuan. Dingding sahig. Tapos, ito yung magiging sahig nila mga buddy, makapal na pinolik. Tapos, meron pang i-deliver mga buddy na yero, yung kanina kulay blue. Ang problema kasi, kulang-kulang yung kulay. So, ginawa kong kulay pula na lang lahat para pare-parehas. So, at uh, tsaka walong pirasong plywood pa mga buddy, di-deliver pa ni kuya kasi hindi kasya doon sa kanyang tricycle. So, ayan, kaya dyan ha. Tulong ka na lang dito ha. Tulong-tulong tayo para mabilis matapos, no? So, yun dito. Anong ulam nyo? Nagsaing si kuya dyan.
Binigyan po kami ulam eh.
Ha?
Binigyan po kami.
Binigyan kayo ulam? Gusto mo ulam?
Oh.
Manok?
<laughs>
Ano? Kuha kayo isang.
Ihaw. Ay, marunong ka ba manghuli ng pato?
Oo.
Ihawin natin. <laughs> Ay, hindi ba sa atin?
Hindi naman sa atin yan.
<laughs> So, Nay, so okay na po yung ano.
Pinapalaga.
Gagawin na po, baka Sabado daw po. Kasi may ginagawa pa si Kuya Teteng. Nay, ha? Huwag ka nang aalis, Nay, ha?
Bakit naalis na?
Ay, baka umalis ka na naman eh.
Hindi ako umaalis.
Eh pag ano di, pasyal ulit tayo ng Pangasinan. No, at least may kakandaduhan ka ng bahay mo sarili, Nay, no? Yung si nanay mga buddy nagmamap. Malinis si nanay. Siya yung sasabing hindi malinis si nanay, oh. Pinupunasan niya yan mga buddy.
Sino ba nagsabing hindi ako malinis?
Sus yung susunod niyan, Nay, ano na, plywood na yung ano mo. Ganyan. Kahit hindi ka na magpapag, kasi diretso higa na. Kahit maliit na lang na manipis na foam. Tapos yung taas niya,
Gusto pa namin kasi tatambakan pa rin yan.
hindi, hindi natatambakan na eh.
Gawa ng semento na lang.
May haligi, may haligi yung ano, yung gagawing bahay nyo.
Ano alin?
May sahig para mataas. Kahit magbaha dito mga buddy, hindi siya abutin ng baha.
Ah, sahi. Ah, kumbaga tataas-taasan.
May tataas. Oh, hindi na flooring na ganyan. Ano to mga buddy, lalagyan ng pinakasahig.
Dali, maano siguro. Nagbabaha dito pag sa ganyan.
Oh, kasi mababa dito mga buddy.
Lapit pa naman namin sa ganyan.
Sa creek, oo. Kaya kailangan talaga may sahig.
Biglang taas.
May sahig para mataas yung tulugan nyo.
Opo.
Para hindi kayo abutin ng tubig. Kasi dito mga buddy, pag tag-ulan, nung tag-ulan dito, nag-i-stuck, kaya nag-ano dito, bumabaha, no? So, kailangan nyo.
Lakas kaya ang agos diyan.
At least, pag may sahig kayo, pag tinambakan man ng lupa ulit, papantay pa rin doon sa sahig nila. So, yan mga buddy. Okay na. Antayin nyo na lang yung ano, yung yero tsaka nun sa plywood na. Tapos, yan, gagawin na.
Opo.
Yan, si Kuya dyan. At yan, ano ulam nyo, Nay?
Wala nga eh.
Ang dilim dyan sa loob mga buddy, di ko makita si nanay. Pero yan o. Pero tingnan mo, Kuya dyan, sunog na ata. So, ayun. Kuya dyan, dito muna ako ha. Uwi muna ako. At balik ako dito mamayang bukas siguro.
Okey.
O kaya, ikaw na lang magpasok nun. Tulungan mo na sila magpasok ng plywood ha.
Opo.
Dito kasi may asikasuhin pa ako sa school ng mga bata. Anong oras na pupunta pa ako, magsusundo pa ako.
Hmm.
So yun mga buddy, maraming maraming salamat. Abangan nyo po yung pangalawang pabahay ni Kuya Buddy para kila Kuya Jan. Yan.
Babae.
O, kasi may, kung natatandaan nyo mga buddy, may nauna na tayong napagawa ng bahay dati si si Nanay Anita, yung dating tutulungan natin na nagtitinda ng basahan mga buddy. So pangalawa sila Kuya Jan ngayon mga buddy, kung loloobin, kung magtuloy-tuloy. Yan, at yun, para may maumpisahan ng mga buddy. Si Kuya Teteng kasi nagagawa, may nilarush din nagawa. So sabi niya, pag may materialis na, madali na lang gumawa kahit umpi-umpisa. So <clears throat> yun mga buddy, para maumpisahan na agad dito, para at least at paano nandyan na, kung wala ng trabaho makakagawa na agad. Para maipon natin yung material. Kung ano na lang yung kulang, yun na lang yung poproblemahan ulit natin. At syempre, syempre yung sahod ng mga gagawa mga buddy, hindi naman pwedeng ano, uh, libre yun mga buddy. Kaya gagawin ko, tutulong na lang kami. Salamat, salamat sa walang sawa suporta kala Ate L B. Siguro si Ate L B, Uh, chat ko na lang siya o tatawagin ko siya pag sa interior na. Ayan, si Ate L B naman yung magdi-design-design sa loob. Ayan, Ate L B, shoutout po. Salamat, salamat sa suporta din. Pag tapos na si Ate L B na magdi-design yan sa loob, sigurado yan mga buddy kasi syempre mas magaling yan sa mga design-design. Pero sa paggawa, kung ano, eh, tulong-tulong muna kami mga buddy.
Ah.
Wala kasi si Kuya Renji, nasa probinsya pa. Kaya ano, kami-kami na lang muna. Yan. Pero isa lang din naman yung ano namin mga buddy, layunin namin yung makatulong kila Kuya Jan, kila Nanay Gina. Yan, para at least magkaroon sila ng kahit paanong matitirahan nila na uh, dito sa hindi na sila paalis-alis kumbaga. Alright, saka mahirap na pag ano, pag tag-ulan na, mahirap na mga buddy maggawa. Uh, alanganin na yun. Tsaka ito, para delikado na rin sila kasi dito mga buddy. Sabi din ni Kuya Teteng, balak na rin nilang gibain, ayusin kasi yan mga buddy kasi yan. Kita nyo naman mga buddy, babagsak na talaga. Uh, for safety rin nila nanay kasi siyempre nasa ilalim sila. Uh, pero may nakatira pa rin dyan mga buddy, nandiyan pa rin sila Kuya Teteng. Si Kuya Teteng dyan, no? Ay, dito sige.
Nandito po si Kateng.
Ito ang bahay ni Kuya Teteng mga buddy.
Kapatid niya po yata. Yun dyan.
Uh, kaya delikado pa rin mga buddy, kaya yan.
Pamangkin.
Ayan, ayan.
Pag inayos po yan, tutulong na.
Oo, tutulong ulit tayo kila Kuya Teteng pag inayos naman tong sa kanila. Ayan, isa dito. Hindi naman ganun kalakihan mga buddy yung gagawin natin, kaya mabilis lang yan. Kasi yung banda doon, ano, yun yung kulutuan nyo, kusina. Hugasan para yung tubig diretso na doon sa creek.
Ah, parang may dumi yung gulong mo.
Ayan. So, yun. Dito muna ako dyan. Paano mo na lang dyan, ha?
Di ba pala pa kayo kumakain?
Hindi pa ako kumain. O kaya uwi muna ako at nagutom na. <laughs> Kaysa kumain ka sa labas, sa bahay na lang para makatipid. Ganun, tipid-tipid, ha?
Ah. Opo.
Ayan, so, sige, bye-bye na.
Ingat po kuya. Salamat po sa pagsama.
Mm-mm.